Anne Curtis, isinapubliko na ang bagong babaeng karelasyon ni Erwan Heussaff. Hanggang ngayon nga ay patuloy na pinagpipiestahan ang isa sa mga latest news ngayon pagdating sa hiwalayan. Trending nga si It's Showtime host Anne Curtis at asawa nitong si Erwan. Still, marami pa rin talaga ang gulat at patuloy na inuusisa kung ano ba ang nangyari, kung ano ang dahilan. Kamakailan nga lamang ay nagsalita na ang mga kapamilya ng T V host kung saan inamin nilang nasa masakit na stage ng pag-ibig si Anne. Isang maliit na tukso na lumalim ng lumalim hanggang sa tuluyan na ngang nagkalamat ang kanilang relasyon. Ayon nga sa aming source ay matagal na palang sinusubok ang relasyon ni Anne at Erwan. Hindi lamang daw ni Anne pinapahalata sa tuwing a-attend ito ng trabaho sa It's Showtime. Subalit paunti-unti naman ang kanyang hugot sa show na tila nagpapahiwatig nga na mayroong misunderstanding sa relasyon nilang mag-asawa. Hanggang sa palagian na nga ang pag-absent nito sa show at tuluyan na nga itong namaalam sa hindi masabing dahilan. Kaya nga nabalita na papalitan siya ni Bella. Subalit ang totoo ngang dahilan ay nasa proseso siya ng pinagdadaan ng masakit at sinusubukan nilang pag-usapan ito. Samantala ay emosyonal namang hinarap ni Anne Curtis mismo sa isang press kung saan present nga siya para sa isang project ang mga katanungan na binabato sa kanya ng media. Pag-amin ni Anne, hindi niya na raw itatanggi pa ito dahil mukhang alam na alam na raw ng publiko na may pinagdadaanan ang pamilya niya. Aware daw ito na pinag-uusapan sila ang lahat. Coming from an almost perfect family, masaya ang naging love story. Ang pamilyang binuo nila pero sadya raw talagang dumadaan ang mga challenges na yon na minsan ay kayang lagpasan pero minsan kailangan na ring i-let go. Maluha-luhang nagpatuloy si Anne at nanginginig ang boses, kung saan inamin niyang may babae si Erwan at ito nga ay ang dating actress model na si Georgina Wilson. Dati nila itong kaibigan at kabarkada kasama ang kanyang sister-in-law na si Solenn Heussaff. Siyempre, hindi siya makapaniwala na matagal niya na itong kaibigan at hindi niya ina-expect na gagawin ito ni Erwan. Subalit naisip niyang bago pa man daw pakasalan ng asawa ay naging girlfriend muna niya itong si Georgina, bagay na iniisip daw niya kung bago ba ang kasal nila ay nagkaroon muli ng ugnayan si Erwan at ang kanyang ex. Ang masakit pa nga ay habang ipinagbubuntis niya si Dahlia ay nag-cheat na itong si Erwan.
Napag-alaman din itong patago nga itong nakikipagkita kay Georgina habang nasa trabaho siya at iniiwan na lamang si Dahlia sa katulong nila. Pagbabahagi pa ni Anne, I can't imagine na this is happening. Hindi ko alam. Hindi ko matanggap na ginawa to sa akin. Kahit sinong babae. Alam ko hindi ko deserve ang maloko, pero talagang masakit. Minahal ko siya at pinagkatiwalaan ko si Georgina. Pero wala, that's life. Buti may mga friends ako na natatakbuhan ko.